Mas hinigpitan pa ang pagbabantay sa seguridad sa Cordillera Region ngayong Semana Santa. Ang ilang biyahero naman maagang bumiyahe para maiwasan ang siksikan. May report si Dante Gitu. Rise and Shine, Dante.
Sinamahan lang nila Manong George ang kanilang anak na nag-entrance exam sa isang paaralan sa Baguio City. Pagkatapos ng isang araw, didiretso na sila sa Zambales. Mas mabuting hindi sila nakapasyal kaysa maipit sa dami ng tao.
Siguro ito pinakamaluwag. Marami pa namang araw na pwedeng mamasyal.
Hindi pa siksikan sa mga terminal pero inaasahan ng mga bus company na magdadagsaan ang mga bibiyahe kaya ang isang bus company nagdagdag na ng units.
Sa haba ng traffic, naiipon yung pasahero. Kaya yun, nahaba yung pila namin. Yung dating units namin na one twenty-four, may additional kaming eleven units na special permit.
Pinaigting naman ng Land Transportation Office ang pagbabantay sa mga terminal para masigurado ang kaligtasan ng mga babiyahe.
Importante yung mga document na at least sila ay rehistrado at saka uh, with license yung mga driver. Pangalawa, yung road safety ng ating mga bus.
Samantala, higit two thousand three hundred na miyembro ng kapulisan ang ipinakalat sa Cordillera Region para sa Semana Santa. Na-deploy ang mga pulis sa major thoroughfares, transportation hubs, commercial areas at sa lokasyon ng religious activities. Ipinag-utos din ng Pro-Cordillera ang maigting na pagpapatupad ng security plans, police patrols, checkpoint operations at traffic management. Kasabay ng paggunita ng Semana Santa ang pagsisimula rin ng summer vacation, kaya ang karamihan sa mga beach ang napiling puntahan tulad sa La Union at Pangasinan. Ang Philippine Coast Guard mahigpit ang paalala sa mga residente at turistang magbabakasyon na mag-ingat. Nitong nakaraang Yuletide season kasi, labindalawang drowning incident ang naitala ng P C G sa naturang mga probinsya. Karamihan sa mga biktima mula rin Baguio City at Benguet.
Uh, isang strategy po natin ay yung paggagawa po ng bandilyo or yung local you know, na P E system. Bali, nag-announce po tayo sa shoreline kung ano po dapat yung mga gawin at hindi dapat gawin po.
Sa Pangasinan naman, mahigit two thousand five hundred na pulis ang ipinakalat sa buong lalawigan ngayong Holy Week at summer vacation. Pangunahing babantayan ang mga simbahan gaya ng Minor Basilica of Our Lady of Holy Rosary of Manaoag na itinuturing na pinakasikat na pilgrimage site ng mga debotong Romano-Katoliko sa Luzon. May police action centers sa lahat ng tourist destinations para sa mga mangangailangan ng tulong.
Hopefully maging smooth at uh, maging uh, maayos yung ating uh, pagbisita ng mga turista dito sa province ng Pangasinan.
Dante Gitu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.